Ng maanghang na salita laban sa International Criminal Court si Tatay Digong Duterte sa sinasabing nalalapit na paghuli sa kanila ng I C C o International Criminal Court sa kanyang kaso against crime of humanity or Operation Tokhang laban sa illegal na droga sa panahon ng kanyang panunungkulan. At sinasama rito ang kanyang pamilya sa pangunguna ni V P Inday Sara at ni uh, Mayor Baste Duterte. Matatandaan uh, noong panahon ni uh, V P Inday Sara na mayor siya ng Davao City ay nasangkot na rin siya sa Operation Tokhang sa Davao City sa pagtumba ng mga runner, drug lord at uh, iba pang uh, sangkot sa droga sa Davao City. At ngayon naman sa kasalukuyang mayor na si Baste Duterte na sinasabi ipinagpatuloy nito ang kanyang war on drugs laban sa mga illegal na droga sa kanyang nasasakupan at marami na rin napapatay na mga drug runner, drug addict at mga drug lord sa Davao City. Sinabi naman ni Tatay Digong na hindi sila pahuhuli sa International Criminal Court dahil daw wala itong jurisdiction sa ating bansa at hindi rin tayo member ng International Criminal Court. At uh, sinasabi rin ni Tatay Digong na dadaan ito sa ibabaw ng kanilang mga bangkay ang International Criminal Court kung sakali sila itugisin at hulihin sa pamamagitan daw nakipagtulungan ng Interpol para sila dakpin. Ito rin ang sinabi ni uh, former Senator Trillanes na sabi niya sa second quarter daw of, of the year ay huhulihin na si Duterte at kasama pa ngayon ang kanyang pamilya sa pangunguna ni V P Inday Sara at ni Mayor uh, Baste Duterte. So ano kaya magiging implikasyon nito sa ating bansa kung sakaling huhulihin nga ang pamilya Duterte? Maaring uh, magkagulo kasi alam mo naman natin maraming uh, supporters si Tatay Digong at si V P Sara Duterte na maaari daw magkaroon ng kaguluhan kung sakali silang dakpin ng uh, I C C sa pakikipagtulungan ng Interpol at ang ating kapulisan. So ito rin ang inaabangan ng uh, mga media at mga vlogger na kung sakali man dadakpin si Tatay Digong at uh, ilalabas ng ating bansa. So ngayon ang uh, mangyayaring uh, kaguluhan talaga sa ating bayan. Alam naman natin na uh, sa kasalukuyan ay mabango-mabango pa rin ang pamilya Duterte sa ating mga kababayan at marami pa rin sumusuporta sa kanila. Kaya alam naman natin pag sinabing uh, Duterte talagang iba ang dating ni Tatay Digong at tapang na tao. Ang sabi niya ay kaya naman niya ginawa ang mga kanyang aktibidad laban sa illegal uh, war on drugs ay para, ay para daw protektahan ang mga kabataan na nalululong sa masamang bisyo sa mga pamamagitan ng mga drug runner at drug lord sa ating bansa. Kaya itong uh, mga Kanyang kalaban sa politika talagang ipinupustura na dapat daw hulihin ang pamilya Duterte sa kanilang pinagagawa sa panahon ng kanilang panunungkulan sa Davao City, lalo na si V P Inday Sara na naging mayor din, at sa kasalukuyan ng mayor dito ay si Baste Duterte, at sa nagdaan administrasyon naman ng kanyang panunungkulan si Tatay Digong ay naging uh, masyadong uh, karumal-dumal daw ang pinagagawa ng kanyang mga kapulisan sa panguhuli sa mga drug runner, drug addict, at nagkaroon pa ng collateral damage dahil nga maraming uh, inosenteng tao daw ang nadamay sa kanyang pagpapatupad ng uh, illegal drugs activities sa buong Pilipinas. At natapos ang anim na taon niyang panunungkulan ay ngayon ay nagbalikan nga daw ang mga drug addict, drug runner, drug lord sa ating bansa. So yun ang inaantabayanan ngayon ng uh, mainstream media kung talagang uh, uhulihin nga si Tatay Digong na in charge. So ako po si Papa Quen, patuloy po ako magmimiron, magmamata kung saan hahantong kung sinasabing takdang paghuli ng International Criminal Court sa pamilya ni Tatay Digong Duterte.